Paano nga ba maging successful? Sure ako na naitanong mo na to sa sarili mo kaya ka nanonood ngayon ng aking video. Magkakaiba ang definition natin ng success at magkakaiba rin ang ating mga pananaw sa kung paano nakukuha ang tagumpay sa buhay. Yung iba ay naniniwala na dahil ito sa swerte, habang ang iba ay naniniwala na dahil ito sa hard work. Regardless anuman ang mga paniniwala mo, malaking bahagi ng success at failure ng isang tao ang kanyang daily habits. Ayon nga sa quote, “You don't decide your future. You decide your habits, and your habits decide your future.” Ang ating mga habits ang nagdidikta ng ating kapalaran sa buhay. Kaya naman sa video natin ngayon ay ibabahagi ko ang 6 na habits ng mga taong successful sa buhay. Siguraduhin na mapanood ang number 6 dahil ito ang pinakamahalagang aral sa ating video. Bago tayo magsimula, ang goal ng channel ay makamit ang 200,000 subscribers. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, inaanyayahan kitang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Salamat! Habit number 1. They take full responsibility of their life. Madalas nating marinig ang mga kwento tungkol sa nakaraan, lalo na sa ating mga lolo't lola. Tulad ng kwento kung gaano kamura ang mga presyo ng bilihin noon. Ngayon, kapag nakakarinig tayo ng pagtaas ng presyo, madalas ang naririnig natin ay puro reklamo, kesyo kasalanan daw to ng gobyerno. Marami sa atin ang nakakaranas ng mga sitwasyon kung saan tila wala tayong magagawa kundi ang magreklamo. Ito ang laging ginagawa ng mga taong reactive. Madalas sila nagrereklamo at naghahanap ng sisisihin sa mga problema, lalo na sa mga bagay na hindi nila makontrol. Halimbawa, kapag na-traffic, sinisisi nila ang gobyerno sa halip na hanapin ang mga solusyon tulad ng pag-alis ng mas maaga o paghahanap ng alternatibong ruta. Kapag naman nawalan ng trabaho, iniisip nila na malas sila sa halip na mag-isip ng mga paraan upang makahanap ng bagong trabaho o mapagkakakitaan. Samantala, ang mga taong proactive, they take full responsibility of their own life. Palagi sila naghahanap ng mga paraan upang masolusyonan o malampasan ang mga problema. Habit number 2, meron silang malinaw na goals. Isipin mo na dumalo ka sa iyong sariling burol. Ano ang maririnig mo mula sa mga taong mahal mo? Paano ka nila maaalala? Ang pag-iisip tungkol sa ating kamatayan ay maaaring parang nakakatakot, pero ito ay isang makapangyarihang paraan upang ma-evaluate ang ating buhay. Nabubuhay ka ba ng ayon sa mga gusto mong ma-achieve sa buhay? Gusto mo bang maalala bilang isang mabuting partner, mabuting boss, mabuting ama? Kung gayon, tinatrato mo ba ng maayos ang mga tao sa paligid mo? O madalas ka bang maging negatibo at mapanghusga? Kailangan ay meron tayong malinaw na goal sa buhay. Isipin mo muna kung ano ang gusto mong maging bago mo gawin ang anumang bagay.
Halimbawa, gusto mong matuto ng bagong skill para ma-promote ka, pero mas inuuna mo pa ang chikahan at pag-scroll sa social media. Gusto mo maging top student, pero mas inuuna mo ang lakad at party. Gusto mo maging fit, pero mas gusto mo ang junk food at Netflix marathon. Dapat tignan mo ang ginagawa mo sa araw-araw. Nakakatulong ba to sa mga goals mo o nagsasayang ka lang ng oras? Minsan kailangan natin maging matigas sa ating sarili, iwasan ang mga distractions at focus sa mga bagay na makakatulong sa pag-abot ng ating mga pangarap. Habit number 3, marunong mag-prioritize. Ang pangatlong habit ay ang pag-set ng mga priorities. Maraming tao nagsasabing ang kanilang prioridad ay ang pamilya, negosyo at edukasyon ng kanilang mga anak. Ngunit ang kanilang mga aksyon ay hindi tugma dito. Halimbawa, hindi ka makakapaglaan ng quality time sa pamilya kung ang iyong araw ay puno ng trabaho at ginagamit mo ang iyong libreng oras sa panonood ng buong season ng iyong paboritong series sa Netflix. Bilang isang tool upang matukoy ang ating mga prioridad, meron tayong tinatawag na Time Management Matrix. Ang matrix na ito ay makakatulong sa iyo na paghiwalayin ang mga mahalaga sa mga urgent na gawain. Quadrant number 1, urgent at mahalaga. Ito ay mga bagay na may deadline at nangangailangan ng agarang aksyon. Halimbawa, kung kailangan mong i-deliver ang isang order ng iyong customer bago ang deadline, isulat mo ito sa quadrant 1. Quadrant 2, hindi urgent ngunit mahalaga. Ito ay mga bagay na may kinalaman sa iyong personal at professional development at ang pagkamit ng iyong mga long-term goals. Halimbawa, kung kailangan mong dumalo sa isang graphic design course, mag-ehersisyo ng 30 minuto o magbasa ng libro tungkol sa finance, isulat mo ang mga ito sa quadrant 2. Quadrant 3, urgent ngunit hindi mahalaga. Ito ay mga madalas na pagkagambala tulad ng mga tawag sa telepono, mga mensahe sa messenger, at mga hindi mahalagang social gatherings. Quadrant 4, hindi urgent at hindi mahalaga. Ito ay mga bagay na may kaunting kahalagahan ngunit di nangangailangan ng agarang aksyon tulad ng paglalaro ng cellphone at iba pang entertainment. Maraming tao ang nananatili sa quadrant 3 at iniisip nila na ito ay quadrant 1. Ang iba naman ay nagsasayang ng kanilang mahalagang oras sa paglalaro ng cellphone. Ngunit ang mga taong successful ay nakatuon sa quadrant 1 at quadrant 2. Habit number 4, meron silang win-win mindset. Isipin natin na may isang sales manager na gustong madagdagan ang kanilang benta. Nag-offer siya ng bonus sa salesperson na makakabenta ng pinakamaraming produkto. Bagamat mukhang magandang incentive ito, maaari rin itong maging sanhi ng kompetisyon na magiging dahilan upang di na sila magtulungan at baka manira pa sila ng kanilang katrabaho para lang makuha ang bonus. Ang mas mahusay na paraan ay ang gumawa ng isang team-based incentive.
Halimbawa, ang sales manager ay maaaring magtakda ng isang target para sa buong team at kapag na-achieve ito, lahat ng members ng team ay makakatanggap ng bonus. Ito ay naghihikayat ng kooperasyon at kolaborasyon dahil lahat ay makikinabang sa tagumpay ng team. Ang susi sa isang win-win situation ay ang maghanap ng mga paraan upang makinabang ang lahat ng kasangkot. Sa pagbebenta, maaaring ito ay ang pag-offer ng excellent customer service, pagbuo ng matibay na relasyon at pagbibigay ng value sa mga customer. Kapag masaya ang mga customer, mas malamang na bumili sila ulit at irekomenda ang iyong produkto o serbisyo sa kanilang mga kaibigan at pamilya. Nakikinabang dito ang parehong customer at ang salesperson. Habit number 5. Tuloy-tuloy sa pag-upgrade ng sarili. May isang lalaking nagpuputol ng kahoy. Lumapit ang kanyang kapitbahay at sinabing medyo mapurol na ang kanyang lagari at mas mabilis niyang mapuputol ang kahoy kung patatalasin niya ito. Sumagot ang lalaki, "Wala akong oras para doon. Mas importante ang pagpuputol ng kahoy." Maaaring matawa ka sa lalaking ito dahil hindi niya ginagamit ang oras upang patalasin ang kanyang lagari. Ngunit ang totoo, marami sa atin ang katulad niya. Gusto nating maging malusog, ngunit hindi tayo naglalaan ng 30 minuto bawat araw para mag-ehersisyo. Gusto nating maging matalino, ngunit hindi tayo naglalaan ng 20 minuto para magbasa. Gusto natin ng magandang pamilya, ngunit hindi tayo naglalaan ng quality time sa ating mga anak at partner. Gusto natin maging focus at relax, ngunit hindi tayo naglalaan ng 10 minuto bawat araw para mag-meditate. Gusto natin maging excited sa ating trabaho tuwing Lunes, ngunit hindi tayo nagpapahinga na maayos tuwing weekend. Hindi natin ina-upgrade ang ating mga sarili, kaya hindi rin nag-a-upgrade ang mga resulta natin sa buhay. Ayon nga sa sinabi ni Jim Rohn, your success will never exceed your personal growth. Habit number 6, naghahanap ng mentorship. Ang ego ay isang malaking hadlang sa ating pag-unlad. Dahil dito, madalas nating isipin na hindi natin kailangan ng gabay ng iba. Pero tandaan, kahit gaano ka pa kagaling, may mga bagay ka pa rin na hindi alam kaya kakailanganin mo ng isang mabuting mentor. Ang paghahanap ng mentorship sa mga taong mas nakakaalam ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng talino. Ang isang matalinong tao ay marunong humingi ng payo at magpatulong sa mga eksperto sa kanilang larangan. Ang paghahanap ng isang mentor ay parang pagkakaroon ng personal coach sa buhay. Makakatulong sila sa iyo na makita ang mga bagay na hindi mo nakikita, magbigay ng mga payo na makakatulong sa iyong pag-unlad at maging inspirasyon mo upang maging mas mahusay na bersyon ng iyong sarili. Huwag kang matakot na lumapit sa mga taong hinahangaan mo at humingi ng kanilang gabay. Maaari kasi na sila ang susi sa pagkamit mo ng iyong mga pangarap. Ang isang mabuting mentor ay hindi lamang nagbabahagi ng kanilang kaalaman at karanasan, kundi nagbibigay din sila sa iyo ng suporta at encouragement.
Makakatulong sila sa iyo na ma-develop ang iyong kumpiyansa upang mapagtagumpayan mo ang bawat hamon ng buhay. Tandaan, kahit ang mga pinakamatagumpay na tao ay may mga mentor na tumulong sa kanila upang maabot ang kanilang mga tagumpay sa buhay. Sa summary, ito ang 6 na habits ng mga taong successful sa buhay. Number 1, they take full responsibility of their life. Number 2, meron silang malinaw na goals. Number 3, marunong mag-prioritize. Number 4, meron silang win-win mindset. Number 5, tuloy-tuloy sa pag-upgrade ng sarili. Number 6, naghahanap ng mentorship. Sa topic na ating tinalakay, ano ang iyong biggest takeaway sa ating video? I-comment sa baba ang iyong kasagutan. Sana ay may natutunan ka sa video natin ngayong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Mag-like, mag-comment at i-share mo na din ang video na ito sa iba. Paki-follow na rin ang iba pa naming social media accounts. Maraming salamat sa panonood at lagi mong tandaan na ikaw ay magtatagumpay.